Morning, happy Monday, everyone. So, medyo okay ko. Mag-duty ko karon. Pero, unya pa ko mga na. Kay traffic man gud karon. Karong adlaw ang pinaka-traffic pag Monday. Okay, mga klase dito. Sabit-sabit muna tayo. Na-restrict na pag ko og ano. I'm restricted for 14 hours. Tapos nagdagdag naman siya ng again once na violation. Kasi follow to follow ako. So, naging 34 na siya. So, dili sa jud ko maka-follow back. Pati pag-confirm bawal papiskot. So, karon mag-coffee sa ta bago ta magligo. Kay traffic pa ang ano. Traffic pa ang liguanan. Di pa mi ka ano. Di pa ko atraka sa tubig. Kita mga nangaligo. Ano pa? Naa koy kuan diri siya. NBI clearance and police clearance. Ako sa hipuson. ID. Hipos tag ano, mga document. Documents. Yeah.
Maraming salamat sa nag-follow sa akin at saka nag-friend request and to all member of Phi Lambda Epsilon Fraternity and Sorority. Long live po. Long live, long live po sa inyong lahat. At maraming salamat sa pag-confirm. Yun lang po. God bless everyone and take care. So, nagkuha ako dati og police clearance is 2019, January 21, 2019. So, expired na siya. And also the NBI is 2021, March 5. So, mag-renew ko ano. Oh. Sige na, oy, bye-bye na. Kape pa ko, maglungag pa pud ko. Bye-bye. Kapit na. Nag-ilisip ko kung sino nagabi kay ano, kanang basa ko. Basa. My document is here. Yeah. Ito yung ano ko dati. Pag-seminar sa Binondo Beauty Supply. Yan. Ang uban dili mokuha sila, dili sila mokuha og kanang Xerox, Xerox gusto nila kanang ingani, gusto nila original. So, na. Bye-bye na ko. Tama na ka-plastikan.